Dating OFW sa Basilan, tinambangan ng Riding-in-Tandem. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Patay sa pananambang ng Riding-in-Tandem ang isang dating overseas Filipino worker sa lalawigan ng Basilan. Kinilala ng pulisya ang nasawi na si Ronald Sanchez, 37 anyos. Lumabas sa investigasyon ng mga otoridad na minamaneho ni Sanchez ang kanyang motorsiklo sa Sitio Buracan sa Baluno Village nang paulit-ulit na pagbabarili ng isa sa dalawang lalaking riding in tandem sakay ng isa pang motorsiklo na nakabuntot sa biktima. Mabilis na tumakbo ang mga suspect nang makitang bumagsak si Sanchez sa semento. Na-recover ng pulisya ang 11 empty shell ng caliber 9mm pistol at isang slug ng kaparehong kalibre. Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang motibo at paghuhubad ng maskara sa mga suspect sa nasabing insidente. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.